Here guys, I'm walking again sa palayan. May init siya guys, pero malamig ang simoy ng hangin. Kaya naka-jacket ako guys. Sana ganito na lang. One year na ganito. Wala nang summer, wala nang winter. <laughs> Hindi pwede guys. By season kasi. Sana lang. Pag ganito guys, masarap maglakad kasi. May init, pero malamig, may lamig. Kaya pawisan ka man, okay lang. Hindi nakakairita. Kasi yung naano mo, nai-inhale mo yung lamig. Kaya kahit pawisan ka man, okay lang. Pawisan ka talaga guys dahil may init. Kaya lang may lamig. Yung hangin. Hiningal ako sa lakad guys. Siguro may forty minutes na ako naglalakad. Hindi pa ako dumadating sa aking paroroonan. Guys, kung saan ako nakatira sa isang palayan. Tahimik dito guys. Very fresh ang hangin. May maamoy ka lang dito guys pag tag-ani na ng palay. Kasi sinusunog nila yung, yung balat ng palay. Probinsyang probinsya guys.
Yan, ikot ko yan dito guys. Yan yung mugi tinatawag dito guys. Parang oatmeal. Ayan, rye. Oatmeal. Yan. Walang fish sa kanal. Sarap ng hangin. Grabe. Kahit isang araw ka maglakad guys. Sobrang sarap ng hangin. Amoy na amoy mo yung tanim. Farm na farm talaga ang dating. Thank you so much guys. God bless you all. Love you all.